Talaga pong medyo masaklap yun ah, dahil matindi yung panawagan ng mga personalities, yung mga nasa politika, na sumusuporta dito sa S M N I. Maraming nananawagan na sana daw ay suportahan ng mga kababayan natin itong S M, S M N I. Ang hirap, no? Ang hirap banggitin. Dahil wala sana kasing puwang ang mga katulad na itong nagkukunwari na media, katulad nga na itong S M N I. Sabi nga ni Senator De Lima, napakalayo na itong S M N I kumpara sa, I mean, napakalayong uh, or walang binatbat, hindi katulad, okay? Hindi pwedeng ilagay sa level ng A B S C B N, G M A Network at saka T V five. Ang mga katulad na ito dahil alam naman natin kung paano ito na nabuo itong istasyon na ito. So yun, napakaraming nanawagan ng mga personalities. Pero gumana ba yan? Nag-trending ba? Hindi. Sa halip po, nag-trending yung hashtag shutdown S M N I. Yon. At uh, ang huling balita natin ay suspendido na nga daw. Kung kailan man ang effect nung suspension order na yon, hindi pa natin nako-confirm. Pero yun nga, nauna nang nasuspende yung programa naman na itong si Duterte at syempre noong si Badoy at si Calvo. Suspendido ng two weeks daw. So kung yun ay suspendido ng two weeks, tapos ang S M N I ay masuspende ng one month, saan mag-e-ere itong mga programa na itong si Duterte at ng si uh, programa rin ni Badoy? Kaya siguro nasabi nga na itong si Duterte na M T R C B suspension of S M N I show violates right to free expression. Yun, yun yung gusto nilang ipunto doon, na wala silang limit dito sa tinatawag na right to free expression. Dumating sa punto na uh, matindi nang magmura itong si Duterte, nagbabanta, at nare-red tag din siyempre. Matindi ha, yung kanyang mga statement dito sa programa niyang ito. Alam natin kung bakit niya ginagawa, kung bakit meron siyang ganitong klaseng programa. Para kuno meron siyang platform at uh, ma-explain, ma-justify yung kanyang sarili at ipagtanggol nga. Pero kung nakikita niyo po, dahil walang choice, okay? Hindi naman pwede sa A B S C B N na magkalat etong si Duterte. Lalong hindi pwede sa G M A at sa T V five. So, andyan ang S M N I. Yan po ang totoong, totoong target, totoong obhito nitong mga katulad na, na, na istasyon, na peking istasyon or peking uh, media.
Di ba? Tapos, yan, eto, etong picture na ito ay kumakalat ngayon. Tama nga naman. Wala kang ginawa. Sabi nga ng ilang, ilang pulahan at diehard, magkaiba daw yung sitwasyon ng A B S C B N at na itong S M N I. Totoo, sobrang magkaiba talaga. Ang nakikita natin, wala tayong or walang mapinpoint na problema ang A B S C B N. Pero etong S M N I, mulat sapul ay problema na at mukhang nanlalason talaga ng kaisipan ng mga kababayan natin. At syempre, yung mga naandyan na mga commentator na matatawag, kakaiba po ang ginagawa nila. Kaya wala po talaga or malaki po talaga ang pagkakaiba ng G M A or ng, ng A B S C B N G M A Network, pati na rin ng T V five dito nga sa S M N I na peking media, nagkukunwari lang na media. Yan po ang sabi ni Castro. Good luck!